Yung mga paps, ngayon gagawa tayo ng passing light sa ating Sniper 150. Medyo matagal-tagal na rin akong hindi nakapag-upload kasi nga busy sa trabaho. At kung bago ka pa lang ngayon sa channel ko, paps, alam mo na, like and subscribe ka naman dyan, support sa aking my channel. Then hit the notification bell para updated ka sa mga bago kong video na i-upload. Bale sa gagawin nating passing light kay Snipey, kasi Sniper ko is 2018 model, wala siyang passlight like nung 2019. Ngayon, binili ko is itong switch ng busina. Bale 30 pesos siya. Then kasama to, hindi ko alam kung ano ang tawag dito. Basta para dito siya kabit. Then extra wire. Saka syempre electrical tape. Ngayon, tara simulan natin ang ating DIY passing light kay Sniper 2018 model. Yung mga paps, ito yung sniper ko. And dito ko ilalagay yung passing light ko. Yan. Dito ko siya ilalagay. Kasi mahirap, ewan ko kung kasya dito, pero tatry natin. Titingnan natin sa mamaya pag binaklas ko kung pwede siya dyan. Tara, baklasin na natin. Yun na, pansin nyo paps, talagang madumi na, matagal-tagal na rin hindi ako nakapagbaklas. Ever since noon, ang huling upload ko kasi dito is dun sa dual horn, pero hindi ko naman kasi ito binaklas, kaya matitignan nyo kung gaano kakapal na. Bale, ito lang naman ang babaklasin natin dyan kasi ito lang naman ang bubutasan. Then ang connection naman natin is manggagaling yung sa high, sa connection ng high sa ilaw. Then titingnan natin kung pwede dito sa may sa eagle eye ko, ay sa owl eye ko. Kasi usually dapat kasi kailangan ko ng diode, pero di ko alam kung saan nakabili. Tagtanong ko sa hardware kanina, wala naman. Eh, sa bilihan din sa mga motorcycle parts, wala din silang tinda dito eh. Tara, simulan na natin. Yung mga paps, <laughs> medyo may konti tayong problema kasi malaki to. Mukhang tatama dun sa bakal. Titingnan natin kung kaya dito. Kung di man, baka irekta na lang natin dito, alisin na lang natin to. Kasi mukhang tatama siya dito sa may bakal dito. Sa may pinaka handlebar kung dito ko ilalagay. Kung dito naman kasi, mas malabo kasi merong mas malapit siya sa bakal, sa mga pinaka handle, ay sa mismo manibela. Wala na tayong pwedeng paglagyan. Tignan natin muna. Dito sa kabila.
Kung parang alanganin naman dito. Usually, nandito yung passing light. Pwede rin siguro dito. Kaya titingnan natin kung saan mas okay siyang ilagay. Pero dito ko na lang siya ilalagay. Mas maluwag dito. Kundi man, kung titingnan natin, babagay siya. Pwede dito. Dito na lang natin siya lagay, Paps. Pubutasan ko muna to. Yun mga Paps, na ilagay na natin yung, na ito, Paps, na ilagay na natin tong pang switch natin sa passlight switch natin. Ang ginawa ko dito, pinainit ko na lang yung kutsilyo, tapos binutasan ko siya. Hindi ko na kasi pinakita. Medyo ayan, medyo may sabit ng konti. Pero pag nakakabit naman na yan, hindi na halata yan. Ayan na siya. Ngayon, ang magiging connection natin dito is kuha natin yung magdudugtong tayo ng wire dito sa wire papuntang high. Tapos kukuha tayo papunta naman doon sa power source niya. Pwede tayong kumuha dito galing sa battery para pag on natin pwede tayo mag pass light. Pag on ng susian, pwede mong i-pass light. Kasi pag inirekta mo naman sa mismong battery, aba eh, kahit na hindi ka nakasusi, eh, magpa-pass light yan. Kaya kailangan doon natin i-connecta sa power source na pag sinusi, tsaka palang magkakaroon ng power. Yun nga mga paps, nagkaroon <laughs> na ng konting problema. Kasi pag dito natin kinuha sa power source ng dating nakarekta sa battery, sa ilaw, gagana lang siya pag umaandar yung makina, pero pag naka-steady ganyan, ayaw. Ngayon, Dito natin kukunin sa kabila naman. Titingnan natin kung kaya. Ito yung dating rekta ng ilaw. Dahil sa dating Snipey, ala siyang switch, kaya nakarektang bukas yung ilaw. Dito ko sana kukunin kaso ganun nga, pag di umaandar yung makina, ayaw, hindi gumagana. Subukan natin sa iba. Yun mga paps, medyo napansin ko, hindi siya gumagana pag rekta lang sa battery. Yung stock na bumbilya ni Snipey. Pero pag umaandar na yung makina, kagaya na to, dito kinuha ko yung contact sa may flasher relay niya, sa flasher, yung supply ng kuryente dyan, gumagana siya pag umaandar. Pero pag hindi siya, pag naka-online susi niya, hindi siya gagana. Ngayon, dito na lang natin ilagay. Passlight na lang siya na pag umaandar. Na pag hindi siya naka-start yung engine niya, hindi siya gagana. Kailangan umaandar yung makina bago siya gumana. Yan, doon ko na lang kakabit dito sa dating supply ng kuryente ng dating supply ng kuryente papunta sa headlight. Ayan mga paps, medyo testing muna natin ah. Then ito, nakasecure na yung wire natin. Tapos itong isang wire is papunta sa high. Pag syempre kung nag-pass light kayo, dapat yung high ang lalagyan nyo ng connection.
Electric pan yung kinabit ang putik.
Yung mga paps, tetestingin natin ngayon. Pag naka-on lang yung susi niya, ayan, naka-on. Ayaw. Pero itong one, naka-on na. Pero kailangan i-switch mo muna yung pag naka-under na yung engine niya, saka pa lang gagana. Kasi kailangan ng double contact nung pag sa headlight ng sniper. Kasi kailangan yata double contact yung power supply ng dito sa ilaw niya. Tapos i-on natin ilaw. Ayan. Hindi ganong kita kasi maliwanag eh. Ayan oh, nakikita naman oh. Pwede rin ilagay natin dito kaso kailangan natin ng diode. Pero nga kagaya ng sabi ko kanina, wala akong mabiling diode. Para alternate, pwede siyang umilaw to kahit nakasindi tong headlight, pwede rin tong umilaw. Kagaya nung mga nakikita nyo kay Kwan, doon sa gumagawa dyan sa Caloocan, na kasama pati yung horn. Kailangan ng mga diode nun para pwede magsabay-sabay na dito sa passlight. Pero hindi gagana pa lahat pag nakasindi yung ilaw na ganito.
Yun mga paps, yan. Check nyo na lang yung sa connection. Medyo maliwanag kasi. Yan, nabibilad na tayo dito. Yan, medyo secure yan. Huwag kayong manghinayang sa tape, sa electrical tape ah. Tapos ang payo ko lang, ang kukunin yung electrical tape, doon kayo bumili sa hardware, huwag sa mga motor shop. Kasi yung nasa hardware talagang pang electrical yun, solid yun. Yan, nakasecure na siya. Kasi ito na lang. Tapos kabit na natin, then okay na. Yan paps, dagdag ko lang ito, applicable naman sa lahat ng motor to. Maliban na lang dun sa mga FI siguro na double contact yung kailangan dito sa ilaw. Ganun na lang gawin nyo, pero sa iba pwede nyo lang kunin yung supply ng kuryente niya dun sa mga pag in-on yung susi. Doon nyo na lang kunin yung supply ng kuryente, pwede na yun sa ibang motor. Applicable yan sa lahat mga paps. Pero yung ito, ganyan gawin nyo pag sa sniper nyo. Pero sa ibang motor, pwede na kahit doon sa mismong susian nyo kuhanin yung pinaka-supply ng kuryente ng pinaka-pass light nyo. Yun lang at salamat. Sirena, then ayan, tetestingin uli natin. Yan, pag naka-on natin siya. Wala. Ayan, start mo yung engine. On. Switch natin ilaw. Ayan, naka-high siya. Yung high yung pinaka-passing light natin. Kaya umaangat siya. Lalagyan na natin siya ng on. Okay na. Yan mga paps, salamat sa panonood. Then support lang kayo sa channel ko. Then subscribe kayo, like, then notification bell. Maraming maraming salamat mga paps sa susunod na video ulit. Yun lang, RS sa lahat. Maraming salamat. God bless. Ito mga paps, may ipapakita ko sa inyo. Ito eh, pang lodi lang to eh. Ito yung switch ng pangmalakasan. RS to paps, pangarap ng iba. Mas malupit pa sa Snipey. Ayan. Ito nyo. Pero yung switch niya. Switch ng electric fan. Then ito yung, hindi ko alam kung ano yan. Charger yata yan. Diba lupit?